Magandang araw sa inyong lahat. Isa na namang mahalaga at makasaysayang aralin ang ating tatalakayin ngayon. Ito ay tungkol sa pakikipaglaban ng Pilipino laban sa Hapon. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o M E L C na naipaliliwanag ang paraan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino para sa kalayaan laban sa Hapon. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, subukan munang sagutan ang paunang pagsusulit. Sa pamagitan ng pagsagot sa paunang pagsusulit ay malalaman mo kung may alam ka na sa araling iyong pag-aaralan. Panoto, basahin at unawaing mabuti ang mga pahayag at piliin ang titik ng tamang sagot. Una, alin sa mga nasa ibaba ang hindi itinutulong ng mga sibilyan sa Hukbalahap? Pangalawa, ang Hunters R O T C Guerrilla ay isang pangkat na ang layunin ay panatilihin at pangalagaan ang malayang institusyon at ipakita ang kanilang katapatan sa bansa. Sino-sino ang bumubuo dito? Pangatlo, bakit bumuo ng kilusang gerilya ang mga Pilipino? Pang-apat, alin sa mga sumusunod ang naging matapang na hakbang ng mga Pilipino dahil sa kalupitan ng mga Hapon? Panlima, alin sa mga sumusunod ang kahulugan ng Hukbalahap? Kumusta? Ilan ang nakuha mong score? Kung ikaw ay nakakuha ng apat o lima, magaling! Kung tatlo naman pababa, ayos lang iyan. Ito ay paunang pagsusulit lamang. Ngayon naman, alamin mo kung may natandaan ka mula sa naunang aralin. Oh, huwag kang mag-alala. Ito ay balik-aral lamang. Gagawin mo ito dahil ang mga natutunan mo sa mga nakaraang aralin ay maaaring may kaugnayan sa iyong sunod na pag-aaralan. Handa ka na bang magbalik sa nakaraang aralin? Panoto, sikapin mong ayusin ang mga letra upang mabuo ang katawagan sa mga inilalarawan sa bawat pahayag. Una, tawag sa perang may mababang halaga na ipinagamit ng mga Hapon sa mga Pilipino.
Pangalawa, tawag sa mga Pilipinong may suot na bayong sa ulo at tagapagturo sa kung sino ang gerilya. Pangatlo, tawag sa mga Pilipinong kaalyado ng mga Hapon. Pang-apat, tawag sa malulupit na pulis military ng mga Hapon. At panglima, tawag sa pamahalaang itinatag ng mga Hapon na kung saan si Pangulong Jose Laurel ang Pangulo. Kumusta? Ganito rin ba ang masagot mo? Magaling! Ngayon ay atin nang tatalakayin ang ating bagong aralin, ang pakikipaglaban ng mga Pilipino sa mga Hapon para sa kalayaan. Malaking pagbabago ang idinulot ng pananakop ng mga Hapon sa Pilipinas. Bagamat may itinalagang mga pinuno, ay nanatili pa rin ang kagustuhan at ang pagkontrol ng mga Hapon sa bansa. Maraming Pilipino ang nalagay sa panganib at nakaranas ng takot at hirap sa kanilang pamumuhay. Dahil dito, maraming mga Pilipino ang piniling lumaban upang makamit ang kalayaan mula sa mga mananakop. Pagtatatag ng mga kilusang gerilya. Bago pa man masakop ng mga Hapon ang Pilipinas, ay mayroon ng kilusang gerilya sa bansa na binubuo ng mga magsasaka sa gitnang Luzon na ang layunin ay labanan ang pang-abuso ng mga nagmamay-ari ng lupa. Nang bumagsak ang Bataan at Corregidor sa kamay ng mga Hapones noong Mayo anim, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa, ay hindi pa rin natapos ang labanan ng mga Pilipino at Hapones. Ang mga sundalong Pilipino at mga sundalong Amerikano na kaanib sa U S A F E o United States Armed Forces in the Far East sa halip na sumuko ay namundok at ipinagpatuloy ang pakikipaglaban ng palihim. Nagpangkat-pangkat sila na kung tawagin ay gerilya at mula sa mga bulubundukin at mga ilang na lugar, nagsagawa ng mga pabigla-biglang pagsalakay.
Ang kanilang layunin, lusubin ang mga garison, patayin ang mga sundalo at opisyal na Hapon, palayain ang mga nakakulong, at salakayin ang mga istasyong militar upang sirain ang mga kagamitan at manguha ng mga bala at armas na gagamitin sa paglaban sa mga Hapon. Sa kalaunan ay lumaki ang bilang ng mga gerilya at ito ay dahil sa pag-ibayo ng kalupitan ng mga Hapon at pagsapi ng mga sibilyan mula sa mga lungsod at bayan-bayan, kasama na ang ibang opisyal ng mga pamahalaang bayan na nagkukunwaring tumutulong sa mga Hapon. Namundok din ang mga sibilyan, kabilang ang maraming kababaihang naging biktima ng paglapastangan ng mga Hapon at karaniwang mamamayang hindi na makatiis sa pagpapahirap ng mga Hapon. Maraming pangkat ng mga gerilya ang nabuo sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ang ilan sa mga lider ng mga gerilya ay militar, samantalang ang iba'y sibilyan. Si Tomas Confesor ang sibilyang lider ng Panay, samantalang si Coronel Macario Peralta naman lider militar. Sa Leyte ay si Coronel Ruperto Kangleon. Sa Mindanao ay sina Tomas Cabili at Salipada Pendatun. Sa Luzon, napabantog sina Wenceslao Q. Vinzons at Marcos V. Agustin. Bukod sa organisado ang kilusan, may mga kumander at mga ranggo ang mga kasapi at may ugnayan sa isa't isa at may mga sekretong sinyalis na hindi maintindihan ng mga Hapong kalaban. Nang mapasailalim sa pananakop ng mga Hapon ang bansa, ay labis na naghirap ang mga magsasaka dahil sa pinag-iinteresan ng mga opisyal na Hapon ang kanilang lupang sakahan. Ang kanilang ani, pati mga alagang hayop ay kinukumpiska. Sila ay pinaghinalaang gerilya at maging ang mga kababaihan ay patuloy na nakaranas ng kalapastanganan sa kamay ng mga Hapon. Noong Marso dalawampu't siyam, isang libo siyam na raan apatnapu't dalawa sa Sitio Bawit, San Lorenzo, Cabiao, Nueva Ecija ay itinatag ang Hukbong Bayan Laban sa Hapon o Hukbalahap. Nina Luis Taruc, naging Pangulo, Castro Alejandrino, pangalawang Pangulo, Pedro Abad Santos at Jose Banal. Ang mga Huk tawag sa kasapi ng Hukbalahap ay mas kinatakutan ng mga Hapon kaysa sa mga naunang pangkat ng mga gerilya dahil sa kanilang marahas na pagsugpo sa mga Hapon. Bago pa bumalik ang mga Amerikano sa Luzon, ay nabawi na ng mga Huk ang mga lalawigan ng Tarlac, Pampanga at Nueva Ecija.
Malaki din ang kanilang ginampanan sa pagpapalaya sa ilang bahagi ng Timog Luzon. Kabilang din ang ilang kasapi ng Huk sa pagliligtas sa mga Amerikano at kapanalig ng mga ito mula sa mga kampo ng Hapon sa Los Baños at Cabanatuan. Matapos ang digmaan, ang Hukbalahap ay binuwag at pinalitan ng Hukbalahap Veterans League na pinamunuan ni Castro Alejandrino. Ang Hunters R O T C Guerrilla ay binubuo ng mga dating kadete ng Reserve Officers Training Corps o R O T C ng iba't ibang kolehiyo at pamantasan at ng Philippine Military Academy at ilang mga kabataan hindi nag-aral na ang layunin ay panatilihin at pangalagaan ang malayang institusyon at ipakita ang kanilang katapatan sa bansa. Ang pangkat ay may malaking bahagi sa tagumpay ng Nasugbu Landing noong Enero tatlumpu't isa, isang libo siyam na raan apatnapu't lima dahil sa mga ulat na kanilang nakalap tungkol sa kalagayan ng karagatan at mga kagamitan at pagkilos ng mga Hapon sa dalampasigan ng Nasugbu, Batangas. Marami pang iba't ibang kilusang gerilya ang itinatag ng mga Pilipino. Kabilang na dito ang Markings Guerrillas na itinatag ni Marcos V. Agustin, ang pangkat ng mga Aeta, ang U S F N L o United States Army in the Philippines of Northern Luzon. Mga pagkilos ng mga sibilyan. Katulad ng panahon ng paglaban sa ibang mananakop, ang mga sibilyan ay nagbigay ng suporta sa mga kilusang gerilya. Sila ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa pagkilos ng mga Hapon. Itinatago at ginagamot ang mga sugatan at may sakit. Ginamit ng mga kababaihan ang kanilang kagandahan sa panlilinlang ng mga Hapon at ang mga kabataan ay naging tagapagdala ng mga armas at mensahe upang maipagpatuloy ang lihim na operasyon ng mga kilusan. Ano ang nasa iyong isipan at iyong naramdaman ukol sa iyong narinig? Nagpadaig ba sa takot at paghihirap sa mga Hapon ang mga Pilipino? Ano ang katangiang kanilang naipakita nang sila ay nakipaglaban? Ano ang kanilang mga ginawa para sa layuning makalaya mula sa mananakop? Dahil ito ay isang paglalakbay sa nakaraan, marapat lamang na ikaw ay magkaroon ng dalawang pagsubok. Nakilala mo na ang mga kasapi sa kilusang gerilya, kaya narito ang iyong unang pagsubok. Panoto, hanapin at ikahon ang pangalan ng mga gerilya na nakatala sa ibaba.
Kumusta? Nabilogan mo ba ang lahat ng pangalan ng mga gerilya? Mahusay! Ngayon naman, para sa ikalawang pagsubok, subukin mong buuin ang puzzle. Isulat sa mga piraso ng puzzle ang mga kinakailangang impormasyon tungkol sa ginawang pakikipaglaban ng mga Pilipino laban sa mga Hapon. Piliin mula sa ibaba ang iyong sagot. Kumusta? Ganito rin ba ang masagot mo? Magaling! Ngayon, batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang mga Pilipino ay hindi lamang umasa sa pangakong pagbabalik ng mga Amerikano, bagkus sila ay matapang na lumaban sa mga Hapon. Bawat isa, gerilya man o sibilyan, maging kababaihan at kabataan ay may ginampanang bahagi sa pakikipaglaban. Maraming bahagi sa iba't ibang panig ng kapuluan ang napalaya ng mga nabuong kilusang gerilya. Narito ang isang graphic organizer upang mas madali mong maunawaan ang aralin. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabing mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.